So ayan, hatid muna tayo ng mga balita para sa ating mga listeners, ah, para updated po tayo. Ah, yung jeepney at tricycle drivers makikinabang na sa twenty pesos na kada kilo ng bigas simula September sixteen. Ayon kay Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior, layon nitong tulungan ang mga tsuper na labis na naapektuhan ng taas presyo ng krudo. O, kami din naapektuhan, sir, <laughs> ng taas presyo ng krudo. Ilulunsad ang programa sa limang pilot areas kabilang na ang Navotas kung saan maaaring bumili ng hanggang sampung kilo ng bigas bawat buwan ang mga benepisyaryo na miyembro ng Drivers Association. Mabibili rin ito sa mga City Hall at Municipal Halls at maging sa mga kadiwa ng Pangulo Stores. Ah, sa ngayon, itong, ah, B B M, ah, Benteng Bigas Meron Na Program ay available para sa mga magsasaka, mangingisda, minimum wage earners, senior citizen, persons with disability, solo parents at mga benefici- beneficiaries ng four P's at Walang Gutom Program. O, marami nang pwedeng makabili. Layon ng D A na maabot ang fifteen million households o nasa sixty million Pilipino sa ilalim po ng, ah, twenty pesos na kada kilo ng bigas initiative. Ayan. Ah, September sixteen daw, ah, pwede na makabili yung ating mga kababayan, mga tricycle drivers and drivers, jeepney drivers. Okay. Ah, yung maximum suggested retail price para sa manok at baboy ngayong Setyembre eh hindi daw muna ipatutupad ng Department of Agriculture. Um, hindi na itutuloy ng Department of Agriculture yung planong pagpapatupad ng maximum suggested retail price o M S R P sa baboy at manok ngayong September dahil sa pagbaba ng presyo ng mga sa mga lokal na pamilihan. Oo. Totoo ba? Mababa na? <laughs> Okay. Inanunsyo po ng D A, uh, matapos ho magsagawa ng joint market inspection kasama ang D T I o Department of Trade and Industries Agora Market sa Navotas City. Sinabi ni Secretary Tiu Laurel na mas mababa sa mga peak level ang kasalukuyang mga presyo ng manok at baboy. O, sabi po ng D A, sabi po ng D A ito, ah, hindi ko alam kung Doon sa area ninyo, eh ganito rin po ang presyo ng baboy at manok. Okay, pork kasim at baboy ay nasa three hundred thirty kada kilo, habang bumaba naman ang presyo ng manok sa one sixty-five kada kilo na dating two twenty. Uh, gayon din mananatili o nananatiling stable ang presyo ng itlog, seven hanggang nine bawat isa. Okay, depende po yan sa laki. And iniugnay ni Tiu Laurel ang pagbaba ng presyo ng mga naturang produktong pag-agrikultura sa malakas at uh, malakas na local production ng manok, tuloy-tuloy na supply ng imported na baboy at proactive na hakbang ng ilang producers na magbenta ng lokal na baboy ng maaga bago ang posibleng muling pag-usbong o pagsibol nitong African Swine Fever sa panahon po ng tag-ulan. Uh, sabi po ng uh, B A I, no, Bureau of Animal Industry, na nasa fifty-one barangays sa buong bansa ang meron pang aktibong kaso ng A S F. And uh, tinitiyak po ng D A na patuloy sila sa pagsasagawa ng mga hakbang sa pagbabakuna na pinangangasiwaan po ng pamahalaan at pagpapatupad ng mahigpit na border control para mapigil ang pagkalat ng African Swine Fever. And August seven pa yung report na yan, ha, yung fifty-one barangays uh, na mga kaso ng A S F. Um, bagay, hindi pa ako namamalengke this week, no, ng baboy. Pero bago ako, uh, bago mag-September, medyo yung manok nasa ano pa eh, nasa two twenty pa rin eh. Hindi, wala pa ako nabili na one sixty-five. <laughs> Wala pa ako nabili. Nagulat ako sa presyo, one sixty-five. Pero, di ba, uh, baka may ilang mga merkado na uh, mababa talaga yung uh, presyo. Depende kasi sa palengke eh, di ba? <laughs> May mga class-class yung mga palengke natin. So, maswerte tayo kung malapit tayo dun sa mga palengke na medyo mura po ang bilihin, yung mga bagsakan, di ba? Ayan, medyo mura-mura po kanilang ano, ah, mga paninda. Pero pag yung bawa, mga ilang pasa na yung baboy, <laughs> eh, malamang medyo mataas-taas po ang uh, presyo. Okay, ayan. Happy birthday daw sa iyo ang ano, Ang technical at saka digital ng W W. Happy birthday daw Kuya Ramil. Okay.
Thank you.
D A, isinusulong ang Farm to Market Roads Equity Act para tugunan ang thirty-six thousand kilometers backlog. Oh, may backlog ha. Ah, sana hindi ito katulad ng flood control <laughs> project. Ito mga tinatayong mga farm to market roads. Kundi masasama tayo sa ano, sa pinakamainit na pinag-uusapan ngayon. Okay, hinihimok po ng Department of Agriculture ang Kongreso na suportahan yung panukalang Farm to Market Roads Development and Equity Act na layong maglatag ng mas malinaw na at mas malinaw, makatarungan at uh, may programang sistema para po dito sa mga uh, F M R o Farm to Market Roads Investment sa buong bansa. And binibigyan din po ng Agriculture Secretary na itong mga farm to market roads na ito ay hindi lamang mga infrastructure. Ito po ay, ang tawag niya, mahalagang lifeline, lifeline na nag-uugnay sa mga magsasaka, mangingisda at na naghahayupan patungo sa merkado at oportunidad na pang-ekonomiya. O syempre, mas madali para sa mga farmers, 'di ba, sa mga uh, mangingisda natin na mag-transport ng kanilang mga produkto mula po sa kanilang farm, 'di ba, papunta sa merkado. Eh kapag po madugo yung biyahe nila, <laughs> 'di ba, yung accessibility nila, eh tiyak po ay uh, tataas ang presyo, no? O, kung minsan sila yung pinupuntahan naman talaga ng mga uh, traders, pero uh, sa mababang presyo. Hindi katulad kung may mga farm to market roads. Mas madali nilang madadala yung kanilang mga uh, produkto. And ayon dun sa panukala, hindi bababa sa thirty percent ng pondong farm to market roads ang ilalaan para sa mga rural areas na may mataas na antas ng kahirapan. Ayon din sa kalihim, itong farm to market roads ang backbone ng seguridad ng pagkain. Pinabababa nito ang gastos ng mga consumer, pinapataas ang kita ng mga producer at nagbibigay daan sa kaunlaran ng rural economies. And nanawagan din ng D A sa dalawang kapulungan ng Kongreso na bigyang prioridad ang panukalang ito dahil ang infrastructure sa kasalukuyan ay critical para po sa modernisasyon ng agrikultura, uh, paglaban sa kahirapan at inklusibong pag-unlad ng bansa.
Okay, last na lang na balita. Ito ay uh, tungkol sa mataas na presyo ng sili. <laughs> Di ba? Yung mga mahilig sa maanghang dyan. Ang Department of Agriculture, itinuturong dahilan yung pagsipa po ng presyo ng sili eh yung mababang produksyon. Uh, so ngayon, seryosong binabantayan ng Department of Agriculture itong patuloy na pagtaas ng presyo ng siling labuyo uh, sa iba't ibang pamilihan sa bansa. Actually, uh, hindi naman siya labuyo, eh, ano lang siya. <laughs> Kasi di ba yung labuyo natin, yung maliliit na klase, di ba?
Mm. Mm.
Pero yung ngayon, lahat ng sili na kulay red na ganyan, na maanghang, eh, tawag, oo, maanghang.
Maanghang.
Tawag natin labuyo, pero di ba, depende po yun.
Hmm.
Ayan, yung ganyang maanghang na sili ay tumataas ho ang presyo yan. Kasi um, uh, according to reports, uh, nagpapakita ng hindi pangkaraniwang pagtaas na nagdudulot ng pagkabahala ng mga mamimili. Sa isinagawang monitoring po ng D A Bantay Presyo, natukoy na ang pinakamataas na presyo ng bentahan ng siling labuyo uh, sa mga pamilihan po dito sa Metro Manila ay umaabot na sa nine hundred pesos kada kilo. Ito po ay malaki kung ikukumpara sa presyo noong nakaraang mga buwan. Noong Agosto, siling labuyo nasa five hundred kada kilo. Noong July, nasa three fifty lang ang kada kilo. Oo, ngayon nasa nine hundred na. Yung last ko na punta sa palengke, sabi seven hundred yung kuha nila. Kuha nila yon ha? <laughs> seven hundred. Siyempre, ipapasa yon. Ah, pwedeng umabot ng nine hundred, di ba, sa mga retailers. Ipinapaliwanag ng D A na ang pagbaba po ng produksyon ng sili ay karaniwan nangyayari tuwing panahon ng tag-ulan. Ang madalas na pag-ulan ay nakakaapekto sa paglaki at pagdami ng sili. Gayunman, ang sitwasyon ay lalong lumala dahil sa magkakasunod na pag-ulan, pagbaha na nararanasan, uh, na naranasan kamakailan sa iba't ibang bahagi po ng bansa. So, batay po sa ulat, lumalabas na nabawasan ang supply ng sili mula sa mga pangunahing pinagkukunan tulad po ng Ilocos Region, Central Luzon at Bicol Region. So ngayon ay active ang uh, D A sa paghahanap ng iba't ibang mapagkukunan ng supply ng sili para matugunan ang pangangailangan sa merkado. Uh, sa tayo kukuha ng sili, Kuya Ramil? <laughs>
Maraming tumutubo dito.
Ah, ako Oo, ako din, eh. Ah, nung ano, nung last punta ko nga sa palengke sabi ng, um tin ng nagtitinda, ah, mahal nga daw yung sili, seven hundred yung kula kuha nila kaya konti lang ang kinuha nila. Ah, kasi nga 'pag hindi nabenta sayang naman, 'di ba, Kuya Ramil? Kasi anong tawag dun, ah, natutuyo, nabubulok, 'di ba, sayang ang puhunan. So konti lang daw ang kinu ang kinuha nila at, ah, dahil nga ho mahal, sabi ko, "Ay naku, hindi ko kailangan sili." Sabi kong ganyan. Meron po akong tanim, nag-iisa lang ho yung tanim ko na sili, pero ang dami talaga niyang mamunga 'no, ah, kung may sampu kada napipitas ko, eh, meron. Oh, so at, ah, ang tip ko para mapahaba ang shelf life ng sili, nilalagay ko sa freezer, Kuya Ramil. <chuckles> Yung
Hmm, pwedeng ano, pwede rin i-dehydrate yung patuyuin.
Ah, air dry.
No, air dry.
Tapos gigilingin.
Pwede, pwedeng chili flakes, powder.
Oo, chili flakes.
Oo.
Ah, as hindi na yun igigisa, hindi na ano, yung parang ibubusa sa kawali, gano'n, iro-roast.
Oo. Kasi ano eh, dati nagtanim ako ng sili.
Hmm.
Umabot ng ano na, umabot, ang dami talaga. Nakaka, nakaka-harvest ako ng araw-araw siguro dalawang bilao.
<chuckles> Dalawang bilao, okey.
Ang dami, sabi
Mga ilang kilo yun? Mga ilang kilo? May sampu, bente?
may mga sabihin natin ten kilos a day.
ten kilos a day. Grabe 'no?
A day, oo.
Anong ginawa mo?
Eh, wala nang bumibili. Wala, wala, hindi, hindi ko naman nasubukan na ibenta.
<laughs>
Ang ano, ang ginawa ko, drinay ko.
Ibenta, okey. Mm.
Driner ko. Yung driner ko, hindi ko muna plinakes, hindi ko muna pinowder. Umabot ng dalawang drum.
Ha! Okey. <laughs>
Ang dami, ang dami, tuyo na. Hindi ba ko bago inertight ko talaga. Bago nung ano, may, sabi ko, marami ako dyan.
Oo.
Pinamigay ko sa mga kaibigan ko. Ang dami pa rin. Yung isang drum, hindi na ano, hindi na galaw.
Ah, okey.
Yung isang drum lang nagalaw. Pero, pag matagal din, pinapasok, naka, naka ano, na penetrate pa rin ng fungus.
Punggos, oo.
Dapat talaga, oh, huwag mo patagalin.
Mahi mahirap mahirap ano, i-store. Mm.
Within six months, dapat i-consume.
Dapat ma-consume na talaga. Oo, so yun. Um, ako ngayon yung buong sili nilalagay ko sa ref. <clears throat> Though 'Pag ginamit mo medyo siyempre kukuluntoy, 'di ba, ganyan, ah, parang soggy, pero nandun pa rin yung anghang niya, 'no?
Mm.
Hindi katulad kapag, ah, pinabayaan mo lang siya dun sa loob ng ref, <chuckles> natutuyo masyado. So, may iba ayaw kasi ng dry, Kuya Ramil, unless gagawin mo nga siyang flakes, 'no? Pero yung parang kakainin mo kaagad or gagamitin mo kaagad sa mga ano mo, sawsawan, <chuckles> ayan, ayaw ng dry kaya ano, kaya nilalagay ko sa ref.
Mm.
<laughs> Pero ma ma- ano, effective siya, effective siya. Subukan niyo, ah, para magtagal po ang shel- shelf life ng inyong mga, ah, sili, oh, inaaning sili. Ay, o kaya naman kung gusto niyo magluto, ah, chili, nasa chili oil, 'di ba? Chili, garlic chili oil, ganyan. Ah, pwede niyo po yang, ah, subukan. Pwede kaya yung katulad ng ginagawa natin sa bawang, yung parang igigisa mo na, eh, hindi, hindi mo siya igigisa. Parang iga-grind mo na siya as fresh, tapos lalagyan mo na lang ng mantika, ng oil.
Ako, linuluto ko eh.
Ah, niluluto mo na. Mahirap po magluto ng sili.
Ang sa- ang sakit sa mata.
Yung fumes niya, sakit sa ilong, sakit sa mata.
No.
Oo, oo. Ah, na-try ko nga yun.
Ako, nag- nagluto rin ako. Sinira pa nga yung blender ko ng sili. Kaya medyo ano.
Sa dami eh, no? Sa dami.
Mm.
Oo, yan. Ah, tsaka ano po, tawag doon, ah, magga-gloves po kayo pag hahawak kayo ng madaming sili. Kahit nga yung siling green, sakit sa kamay pag po binabalatan ninyo. So, ingat po tayo. Ah, baka mamaya ikuso, humawak kayo ng sili, kinusot nyo sa mata, naku po, ang sakit. Ah, ako basta naranasan ko, nag, ah, yung fumes kasi ng sili masakit sa ilong.
Mm.
And buti sana kung ako lang affected eh, eh buong bahay. <laughs> Lahat ng mga kasama sa bahay nagrereklamo. So, ayan po, ah, sili. Ah, pero 'di ba, karaniwan na, Kuya Ramil, na pag ganitong panahon, mahal talaga ang sili. Minsan nga umaabot pa ng one thousand pesos yan kada kilo. No?
Yun nga, yan yung mga ginagawang timing ng mga nagtatanim ngayon.
Yes.
Pero hanggang ngayon, hindi pa rin, ano.
Mm-mm. Ba't hindi magets, no?
No.
<laughs> Para, hindi, or baka naman sinasadya lang na ano, ah, alam mo yun, <chuckles> na maninip, na mamanipula. Nasanay na tayo na ganitong panahon, mataas presyo. Oo, ito, di ba? Na mani, na mamanipula yung, I don't know. Pero hindi, baka nga yung mga taniman natin, hindi pa ready sa tagulan.
Mm.
Hindi pa tayo nasanay <chuckles> na
Ngayon nga, ang ganda ngayon ng ano eh.
ang weather.
Marami nga lang, ano, marami nga lang maano na sakit, pero marami mm.
Dumadating na sakit. Meron, pwede ka nang gumawa ng paraan para makapagpalusot, parang ganun sinasabi mo.
Mm.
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 Ah, yung, kaya yung sili, parang, ako nga, sabi ko, nandyan lang sa isang tabi, namumunga naman. Nasaan na kaya yung ibang mga tanim ng sili? Baka nalusaw talaga ng mga pagbaha at pag-ulan.
Mm.
Ay, kasalanan daw yan ng mga flood projects, flood control projects. <laughs> Kasi kung maayos yon, hindi binabaha yung ating mga taniman.
Sigurado ito.
Ayan sabi. O, kaya damay-damay yan eh, yung flood control projects na yan. Okay.